Magandang araw. So, ngayong araw ay titikim tayo ng maliit na chocolate na galing sa Dali. Kung gusto niyo ng additional chocolate at onti na lang yung pera nyo, pwede nyo to itry. At sana ay mag-enjoy kayo sa video na ito and makatulong ang video na ito para sa inyo. Maraming salamat!
Hello guys! Ako nga pala si Jessie. And 2 years ago, nag-food vlog na rin ako, tinigil ko lang din for health reasons. Pero ngayon, itutuloy natin ang food vlog. At ang itetest natin ngayon ay galing sa Dali, which is, ayan. Nakikita nyo ba guys? Dippo Chocolate, chocolate na nakabalot dito. So for Valentine's. So tara, buksan na natin. So tingnan nyo to guys. Ayan. So itapat natin yung ilaw dito. Diba? Heart. So ang ano niya, ang packing niya is packaging or packing is it does really look good. Pero ang titingnan natin ngayon ay yung lasa. Wow! 2 years ago, I'm doing this review and ngayon, ginagawa ko siya ulit. Tikman natin. Tastes great. I mean, tastes okay. I mean, yeah, for a normal chocolate, it tastes great. Yung mga chocolate na sugary and may bit of chocolate and feel ko napaka-milky niya. I'm gonna take another bite, okay? Nice. Nice. Masarap. Papatikim ko lang sa nanay ko. Mabilis lang. Matikman mo nga itong heart-shaped na chocolate.
Not too sweet.
Di ganun katamis. Okay. Tastes really good for a chocolate candy. For 16 pesos. Sorry guys, hinahanap ko yung inumin ko. Teka lang. Okay siya. Pero, sabi ko bang sulit? Para sa taste, oo.
Quantity, pwede na rin kasi ang packaging niya is hindi siya yung normal na circle na coin, hindi rin siya normal na parang milk powder na nilagay sa wrap. Naka-heart shape siya. So, packaging is okay. Taste is slightly above average na rin. And for 16 pesos, sulit naman. Okay? So, ayun lang sa video na ito. At magkita-kita tayo ulit. At pasayahin natin ang panlasa natin. Yun lang. Bye!